Sa gilid ng kalsada, nagtapos ang buhay ng isang lalaking kinilalang si Jason Bourbon, twenty-nine anyos. Ito'y matapos siyang pagbabarilin ng riding in tandem habang naglalakad sa Barangay Santo Domingo sa lungsod ng Urdaneta, Pangasinan, pasado alas singko ng hapon noong Linggo, February twenty-five.
Hindi pa po natin alam kung bakit siya binaril, ma'am. Eh. Wala pa, ma'am. Hindi pa po natin nakuha yung, yung motive, ma'am.
Sa investigasyon ng P N P, hindi ito ang unang beses na pinagbabaril ang biktima. Ikadalawamput walo ng Oktubre kasi noong nakaraang taon nang pagbabarilin ng biktima, pero nakaligtas ito.
Uh, based from the statement ng kanyang misis at mga kaibigan, ma'am, kapatid, may pinakita po rin sa amin, ma'am, na binaril siya.
Hmm. Ah, okey po.
Pero nadaplisan. Kilala rin naman po niya, ma'am, yung, yung kasama ng bumaril.
Doon din po siya.
Pero kung ano po yung reason, hindi pa po namin alam. Nagbaril siya nung una, ma'am, sa San Fernando po, ma'am, eh.
Dahil dito, iniimbestigahan pa ng P N P ang pagkakakilanlan ng mga sospek at wala pa silang makitang motibo sa pamamaril.
Ma'am, ang nakikita lang namin kasi na anggulo dito, may previous siyang case na binaril din siya eh. So, most probably, ma'am, yung gumawa rin nito is uh, same person who kung sino rin yung bumaril sa kanya last time. Yun pa lang po yung nakikita namin, ma'am, na anggulo.
Nagsasagawa pa ng follow-up operation ng mga pulis sa insidente. Sigaw naman ng pamilya ng biktima ang hustisya. Jose Robert Invito para sa Luzon Headlines.